Matatawa ba kayo? Or hindi kayo matawa? <laughs> Tumawa na kayo. <laughs>
Wala, pira na lang
Kahit huwag na pala kayo manood.
Di ba mo ano Hero?
I-subscribe nyo na lang.
Pira na ako nag-grade sa anak kwarta ko.
Bilis-bilis, ha? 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 Hmm, batang pasaway. Alat sasabay. Hanggang mamatay. Hosa! Dadalhin ko hanggang mamatay. Ah, hindi na, di na, di na, di na pwede lumiko. Di na pwede umatras. Di na pwede lumiko. Naalasing na lasing, pabilis na pabilis. Kapag dumito na ako, di pwede lumiko. Ah! Lahat ng bangin. Lahat ng babagain! Lahat ng babagain! Ang humaharang-harang sa amin na sasamain! Ha? Hindi diretso lang kapag meron ka mamalan ka, tuloy respeto ka. Ah! Wala ang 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 kalaban na dala na mamalaman, halaman, mawalang, bawal, bawal, bawal. Ah, bawal si mga tol, abutin sa lahat. Lumanatibay ang kami ang lalaban lahat. Iniwan mo na mga sumusubok. Sabay na mga aming mga ngayon ang bumulusok na. Hmm, Batang pasaway. <laughs> Lahat ng sasabay. <laughs> Hanggang mamatay. Rasta! Dadalhin ko hanggang kamamatay. <laughs> Di na, di na, di na, di na pwede ko. Di na pwede mo ko. Di na pwede umalik ko. Lasing na lasing na, pabilis na pabilis. Bilis kapag tinupak na ako. Di na pwede tumiko. <laughs>